So what's up mga kamamay? Once again, this is Mamay Love Advice at nandito na naman ako upang mag-share ng ilang mga tips tungkol sa buhay pag-ibig, sa mga love advices, mga nangangailangan ng advices pagdating sa pag-ibig. Well, nandito ako at magiging topic natin ngayon is kung paano ba maibabalik ang pagiging priority mo pagdating sa buhay ng isang lalaki. Napakarami mga kamamay ng ating mga subscribers na nagtatanong nito kasi daw nawawala na daw ng oras, effort, okay, at atensyon yung ating ilang mga kababaihan dito. So hindi na daw sila yung nagiging priority ng kanilang mga partners. So yan ang sasagutin natin ngayon mga kamamay. At bago natin simulan yan, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-upload dito. Okay, kung napindot mo na, maraming salamat sa iyo, kamamay, and simulan na natin ang tips natin ngayong gabi. So yun nga, paano nga ba magiging priority sa buhay ng isang lalaki? So ito mga kamamay, number one, huwag po kayong overacting o huwag po masyadong OA na ipakita sa kanila ang inyong pagmamahal. Okay? Huwag niyo pong ipakita masyado yung tipong hindi niyo po kayang mabuhay nang wala sila. Huwag niyo po masyadong ipapaalam sa kanila palagi yan. Oo, ipakita niyo lang na mahal niyo sila, pero huwag palagi. Huwag overacting kasi ang isang lalaki nai-spoil po yan. Okay? The more na ipinakita niyo na sobrang minamahal niyo sila, the more na binabawasan naman nila yung pagmamahal nila sa inyo. So nawawala po yung prioritization ng isang lalaki sa nararamdaman ng isang babae. Kaya po bumababa yung kanilang interest sa inyo. Kasi po overacting yung pagmamahal na ipinapakita nyo. Bukod na yung pagmamahal na verbal, bukod pa yung pagmamahal through actual o yung kapag pinararamdam ninyo, di ba? So iparamdam niyo na lamang kahit hindi niyo po sabihin madalas. Oo, pwede niyo naman sabihin pero huwag madalas, huwag overacting. Kasi kapag ka nalaman nila na hindi niyo po sila kayang iwanan or hindi niyo kayang mabuhay nang wala sila, well, may spoiled ang mga yan. Kayo yung lumalapit, sila naman yung lalayo kapag ka ganyan. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, huwag overacting, ipakita ang pagmamahal ninyo sa mga lalaki upang hindi mabawasan ang pagiging priority ninyo sa kanila. Okay? So number 2, unahin ang sarili at ipakita nyo na kaya nyong maging masaya sa iba. Okay? Ito mga kamamay, once na dumating yung time na nagkakalabuan na kayo ng mga mister ninyo, ng inyong mga partner na lalaki, unahin nyo yung sarili nyo. Okay? Wag kayong magmamakaawa sa kanya na wag kayong iwanan. So kapag kaganyan mga kamamay, lalo silang lalayo. Ayaw naming mga lalaki yung nagmamakaawa kayo, na nanlilimos kayo ng oras pagmamahal sa amin. So kapag kaganyan, maganda, unahin nyo ang sarili ninyo.
Okay? At ipakita nyo sa kanila na kaya nyo po ang maging masaya sa iba kahit wala sila. Kapag ka ganyan, makikita nila yung halaga ninyo. Okay? Kasi easy na sa inyo ang magmahal o ang maging masaya kahit wala sila eh. Okay? Hindi ko rin alam pero ganyan ang mindset naming mga lalaki. Kapag nakikita namin na kaya niyong mag-survive nang wala kami, lalo kaming magmamahal sa inyo. Lalo tumataas ang inyong halaga sa amin kapag kaganyan. Kaya unahin niyo palagi ang sarili ninyo. Ibig sabihin, kaya niyong mag-heal kahit nasaktan namin kayo ng ganong kabilis. Ibig sabihin, isa kayong babaeng matatag, isa kayong babaeng independent, kaya kailangan namin kayo. Mas iba-value namin kayo, mas ipa-priority namin kapag ka inuuna niyo sarili ninyo at the same thing, kaya niyo maging masaya kahit wala kami. Okay? So number 3, high expectation for guys. Sa inyong mga partner na lalaki, inyong sabihin, ulitin niyo palagi ang inyong expectation pagdating sa kanila. Baka kasi yung mga pangako nila nung una, kaya kayo nag-expect, is hindi nila natutupad, nakalimutan na nila, kaya hindi kayo napapriority. Akala nila nakalimutan nyo na yung kanilang mga pangako nung una, akala nila nakalimot na kayo sa kanilang mga sinabi. Well, ipaalala nyo ulit yung expectation ninyo sa kanila. Para sa ganon, maging priority ulit kayo ng mga lalaking ito. Okay? Sabihin nyo na, dati-rati, gusto mo pala akong pakasalan, isama, mamasyal kapag ka naging tayo, magkaroon ng maraming adventures, magkaroon ng maraming memories na magkasama, travel, yung ganyan. Paalala nyo, para sa ganun maging priority kayo nila. Baka kasi akalain nila nga na nakakalimot na kayo sa mga expectation nyo sa kanila. Number 5, huwag kakaya-kayanin. Okay? Ito, kapag ka nafe-feel nyo sa isang lalaki na lahat ng desisyon niya siya yung nasusunod, lahat ng mga ginagawa niya sa relasyon ninyo siya yung nasusunod, huwag kayong pumayag. Huwag niyong ipakita, iparamdam sa kanya na kinakaya-kaya lang kayo ng lalaki. Kasi the more na kinakaya-kaya kayo ng mga yan, lalo nilang ginagawa ang kanilang asal. Okay? So, okay lang siguro sa'yo kahit ganito, ganyan yung maging desisyon ko. Walang problema kasi umuoo ka lang palagi ng umuoo sa lahat ng desisyon ko. Well, kailangan yung ipakita sa kanya na kapag hindi okay sa'yo, it's a no. Hindi po pwede. Kailangan itaas nyo rin ang inyong bandera pagdating sa mga kalalakihan ganyan. Para sa ganon, mga kamamay, i-priority din ng mga kalalakihan ang inyong desisyon. Hindi yung wala pa kayong desisyon, nakapag-desisyon na siya. Okay, tandaan nyo, dalawa kayong magkasama sa relasyon, kaya mahalaga parehas ang inyong opinion sa kung anumang bagay ang inyong pagdidesisyonan. Kaya maganda dyan, huwag po kayong papayag na kayo ay kinakaya-kaya lang ng inyong mga partner na lalaki. Darating ang panahon na baka hindi rin kayo i-priority ng mga yan o i-prioritize ng mga yan sa inyong relasyon kapag ka hindi kayo nagpakita ng Tibay, nagpakita ng katatagan. Okay, kaya huwag kayong papayag na kinakaya-kaya lang kayo ng isang lalaki. Kasi mauumay ang mga yan. Kasi nawawala yung thrill. Kasi kaming mga lalaki kapag ka smooth lang o lang ng oo ang isang babae, nawawalan po kami ng thrill. Naghahanap kami ng thrill at baka sa iba namin yon mahanap. Okay? Number 6, huwag ka lagi mang-aaway. Girl, sinasabi ko sa inyo, huwag niyo po palaging awayin ang inyong mga partner na lalaki. So bakit? Kasi the more na inaaway niyo ang mga yan, sa halip na good memories ang inyong gawin, puro away, puro tampuhan, well, hindi namin kayo ipa-priority. Sino ba namang lalaki ang magpa-priority ng isang babae na wala namang inihatid sa buhay namin, kundi puro away, kundi puro lungkot? Kung kasiyahan palagi niyo pinapakita sa amin, saya, tuwa, so yan yung aming ipinapriority. Kasi kapag ka pinriority namin kayo, hindi puro away, hindi puro lungkot, hindi tampo ang aking makakamit sa inyo. Kasi kundi, puro saya. Okay? Kaya kung ako sa inyo, huwag nyo kong aawayin palagi ang mga lalaki, ang inyong partner na lalaki. Instead, gumawa kayo ng memories na masaya. Para i-priority kayo, para unahin nila na magkaroon ng oras sa inyo kasi kasiyahan ang kapalit kapag pinriority kayo ng isang lalaki. Number 7, ipakilala nyo sila sa Diyos. Ayan. So, magsimba kayo. Magsimba kayo, iharap nyo sila sa altar. Okay? Kapag ka nakita ng isang lalaki na sila yung inuuna ninyo, okay? Na sila ang dinadala nyo at inihaharap nyo sa Diyos. Okay? Mas gusto namin yan. Kasi mahihiya yung mga kalalakihan na yan na lokohin kayo kapag ka sa Diyos kayo palagi humihingi ng signs, okay? Humihingi ng advice, humihingi ng bendisyon para magtagal inyong samahan. So kapag ka ganyan, pa-priority kayo kasi Diyos yan eh. Kasi Panginoon yan. Okay? So siya dapat yung kailangan yung unahin. Kaya pagka pinakilala nyo sila sa Diyos, gagabayan kayo ng Diyos para kayo ang magsama, para kayo ang palaging manatili para sa isa't isa. So magiging priority kayo ng isang lalaki kapag ka nakita na maka-Diyos kayo. And number 8, huwag ipakita na palagi kayong available. So kapag ka ganyan, mahirap kayong hanapan ng oras, mahirap kayong hanapan ng panahon. Kayo palagi ang magiging priority nila. Bakit? Kasi limitado lang yung panahon ninyo eh. Hindi kayo palaging available. Isipin nyo, kung kada invite niya, nakakasama kayo, kada invite niya, go lang kayo ng go. So, paano kayo pa-priority? Kasi ang dali niyong hilahin, ang dali niyong imbitahan, ang dali niyong hanapan ng oras. So, try nyo na palaging huwag maging available palagi.
Sigurado ako, magiging priority kayo, mas uunahin kayo ng isang lalaki. Bakit? Kasi mahirap kayong hanapan ng oras eh. Kasi kayo dapat unahin kasi hindi lagi kayong available. Okay? So yun lang mga kamamay, sana kahit papaano nakatulong ang aking mga video ito upang maging priority kayo o para maibalik yung priority ninyo pagdating sa isang lalaki. Okay, for more video and tips, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari ko pang i-share sa inyo. Once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam!